Sa bawat pagkakataon, may mga simpleng bagay na hindi agad nakikita ng karamihan pero malaki ang epekto nito sa puso ng isang babae. Bago pa man magsimula ang isang relasyon, may mga kilos at pag-uugali na maaari mong ipakita na magbibigay sa kanya ng kakaibang kilig. Hindi ito tungkol sa pagiging perpekto, kundi sa pagpapakita ng iyong tunay na interes at pagiging genuine. Sa video na ito, tatalakayin natin ang mga bagay na gustong-gusto ng mga babae na hindi lang makakapukaw ng kanilang atensyon, kundi magpapalalim pa ng kanilang nararamdaman. Kung gusto mong malaman kung paano mag-iiwan ng lasting impression, simulan na natin. Number one, maging palaging napapasaya o napapatawa siya. Isang malaking aspeto na nakakapukaw ng atensyon ng mga babae ay ang pagiging magaan at masaya mong kasama. Hindi kailangang maging comedian o magaling sa pagpapatawa para lang magustuhan ka. Minsan, ang pinakamahalaga ay ang pagiging natural at hindi pilit sa pagpapatawa. Kapag magkasama kayo, ang mga simpleng biro o kakulitan ay may epekto sa kanya. Hindi siya naiirita kundi natutuwa sa bawat sandali na nagsasama kayo. Sa mga ganitong pagkakataon, napapansin niyang may magaan at masaya kang personality na nagbibigay saya sa mga moments ninyo. At ito ang nagiging dahilan kung bakit siya naiintriga. Gayon din, kapag nagagawa mong patawanin siya sa mga maliliit na bagay, nagbibigay ka ng space sa kanya na maging komportable at relax. Hindi siya tinitwist o pinipilit, kundi isang natural na connection na nagiging dahilan para makaramdam siya ng attraction sa iyo. Ang pag-alam kung kailan at paano magpatawa ng hindi sobra o pilit ay isang magandang way na magbigay ng lasting impression na maaalala niya sa mga susunod pang pagkakataon. At higit pa, sa bawat tawa at ngiti na binubuo ninyo sa mga simpleng moment, nagiging isang bonding experience ito na hindi malilimutan. Ang mga kalokohan, mga simpleng jokes at tawanan ay hindi lang nagpapalakas ng inyong connection, kundi nagpapakita rin na kaya mong magdala ng kasiyahan sa kahit anong sitwasyon. At ang pagiging magaan sa buhay ay nakakaakit sa mga babae kasi sino ba namang hindi gugustuhing makasama ang isang taong laging may dahilan para magpasaya. Number two, maging magaan kasama. Walang babae ang gusto ng toxic na vibes o palaging seryoso sa lahat ng bagay. May mga pagkakataon na gusto lang nilang mag-relax at makasama ang taong magaan kasama. Kaya't kung ikaw ay isang tao na hindi nagpapakita ng pressure o stress sa bawat pagkakataon, sigurado mapapansin ka niya.
Kung ikaw ang tipo ng lalaki na laging may chill na attitude, madali kang makakasundo at magiging komportable siya sa paligid mo. Hindi siya maghahanap ng lalaking laging agitated, kundi ng isang taong magbibigay sa kanya ng peace of mind, kaya't nagiging dahilan ito ng kanyang attraction sa iyo. Hindi rin dapat na laging nagpapakita ng sobrang effort na para bang may kailangang patunayan. Sa mga maliliit na moments lang, like how you respond to simple situations o kung paano mo siya pinapalakas ang loob tuwing may kaba siya, doon na siya magkakaroon ng appreciation. Hindi mo kailangan ng matinding pagpapakita ng halaga, minsan ang pagiging magaan at approachable lang ay sapat na. Bukod pa rito, kapag ipinapakita mo sa kanya na kaya mong mag-relax at mag-enjoy sa mga simpleng bagay, nagiging mas maligaya siya sa pagkakaroon ng ganitong kasama. Ang pagiging magaan ay hindi lang sa moods, kundi sa buong disposition sa buhay. Kapag nakikita niyang hindi ka mabilis magpanik at kaya mong yakapin ang bawat sitwasyon ng maluwag, ito ang nagiging dahilan ng kanyang pagpapahalaga sa iyong presensya. Number three, maging laging nandiyan kapag kailangan niya ng masasandalan. Isa sa pinakamahalagang bagay na gustong-gusto ng mga babae ay ang pakiramdam na may matatakbuhan sila, lalo na kapag may pinagdadaanan silang mga problema. Hindi nila kailangan na laging may solusyon, kundi ang iyong presence at pakikinig lang. Kapag ikaw ay naroroon tuwing kailangan niya ng support, ipinapakita mo na kaya mong magbigay ng emotional stability sa kanya, kaya't makikilala ka niya bilang someone worth relying on. Sa mga moments na hindi niya alam kung paano haharapin ang mga pagsubok, ang pag-alam niya na may isang tao na laging handang makinig at magbigay ng support ay isang bagay na nagpapalalim ng connection. Huwag mong gawing malaki ang bagay na ito dahil simpleng pag-aalaga lang ay mag-iiwan ng lasting impression. Sa bawat pagkakataon na mararamdaman niyang may taong tunay na nagmamalasakit sa kanya, magbubukas ito ng pagkakataon para sa deeper connection. Isipin mo na lang na sa mga panahon ng paghihirap, ang pakiramdam ng pagpapakita ng support ay isa sa mga pinakamahalagang gestures na magpapakita na ikaw ay worth her trust. Hindi kailangang laging magbigay ng advice. Minsan, ang simpleng presensya at pag-intindi lang ay sapat na para maramdaman niyang ikaw ay may malasakit sa kanya.
Kapag nadama niyang laging nandyan ka, tataas ang respeto at papalalim pa ang kanyang paghanga sa iyo. Number four, maging maalalahanin pero hindi masyadong obvious o overacting. Ang pagiging maalalahanin ay hindi nangangahulugang kailangan mong palaging magbigay ng material na bagay o magpakita ng exaggerated na gestures. Ang pagiging thoughtful ay isang klase ng pagpapakita ng interes na madalas hindi napapansin ngunit may malaking epekto. Halimbawa, kung siya ay maghahanap ng isang bagay at ikaw ang unang nakakita nito at tinulungan siyang mahanap ito, ang simpleng gesture na ito ay may malaking ibig sabihin. Hindi mo kailangang gumawa ng malalaking bagay. Ang pagiging attentive sa maliliit na detalye ay sapat na para mapansin ka niya. Ang pinakamahalaga dito ay hindi magmukhang pilit o exaggerated ang iyong mga actions. Ang pagiging natural at hindi overacting sa iyong concern para sa kanya ay isang bagay na nagpapakita ng genuine na malasakit. Hindi mo kailangan magpakitang tao o mag-overdo ng gestures, kundi ipakita mo lang na hindi mo siya nakakalimutan at naisip mo siya sa mga pagkakataon na hindi mo inaasahan. Ang pagiging subtly thoughtful ay may charm na magugustuhan niyang taglay mo. Dahil dito, siya ay magkakaroon ng impresyon na ikaw ay hindi lang nagpapakita ng interes para makuha siya, kundi ang iyong concern ay nanggagaling sa tunay na pagkatao. Kapag hindi siya nakararamdam ng pagkakaroon ng agenda o ulterior motive mula sa iyong actions, ang ganitong klase ng pagka-thoughtful ay magiging isang reason para makaramdam siya ng genuine attraction at emotional connection sa iyo. Hindi lahat ng malalaking gestures ay nakakabighani. Ang mga maliliit at hindi inaasahang pag-aalaga ay minsan ang may pinakamalaking epekto. Number five, maging mabuti ang ugali sa lahat ng tao na ipinapakita sa kanya. Ang pagiging mabuti sa ibang tao, hindi lang sa kanya, ay isang character trait na siguradong magugustuhan ng babae. Kapag nakikita niyang ikaw ay may magandang relasyon sa pamilya, kaibigan, at maging sa mga hindi mo kilala, nagkakaroon siya ng impression na ikaw ay may malasakit sa iba at may sense of respect. Ang kindness at pagiging mabuti sa iba, hindi lamang sa kanya, ay nagpapakita ng iyong tunay na values at nagiging dahilan ito kung bakit siya lalapit sa iyo. Makikita niya na ikaw ay may deep sense of integrity at hindi ka lang mabait dahil gusto mong magustuhan siya, kundi ito ay natural na bahagi ng iyong pagkatao.
Dahil dito, magkakaroon siya ng respeto at admiration sa iyo at ito ay magsisilbing attraction factor. Ang magandang ugali na ipinapakita mo sa ibang tao ay isang trait na hindi madaling makalimutan at magbubukas ng pintuan para sa mas malalim na relasyon. Ang pagkakaroon ng magandang ugali sa lahat ng tao ay hindi lamang nagpapakita na ikaw ay may malasakit, kundi ito rin ay nagpapakita ng iyong maturity at good character. Kapag siya ay nakikita mong nagiging mabuti sa mga taong nakapaligid sa iyo, kahit na hindi nila ito nakikita o nakaka-appreciate, magkakaroon siya ng deep respect sa iyo. At hindi lang ito tumutok sa pagkakaroon ng relasyon, kundi magiging dahilan din ito ng attraction na magbubukas ng mas maraming pagkakataon para sa inyong dalawa. Hindi kailangang magpakita ng mga malalaking gestures o pilit na pagpapakita ng interest. Ang mga simpleng actions na nagmumula sa iyong pagiging tunay at totoo ay may higit na halaga sa puso ng isang babae. Ang mga bagay na ito, kapag ginagawa mo ng natural, ay nagbibigay sa kanya ng dahilan para makaramdam ng espesyal at nagiging daan upang mapansin ka niya ng mas malalim. Kung nais mong mag-iwan ng lasting impression, tandaan na hindi sa lahat ng oras kailangan mong magmukhang perpekto, kundi maging ikaw lang na may malasakit at tunay na kabutihan. So, sa susunod na magkakasama kayo, subukan mong gawin ang mga simpleng tips na ito at makita kung paano ang mga maliliit na bagay ay magdudulot ng malalim na attraction sa kanya. Salamat sa panunood. Kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon, ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Pindutin mo rin ang notification bell para updated ka sa mga latest videos.